Sa pag-abot ng edad na 70 pataas, maraming Pilipino ang nagsisimulang magtanong, gaano pa kaya katagal ang kaya kong mabuhay? Pero heto ang magandang balita. Ayon sa mga pag-aaral sa buong mundo, may malinaw na mga palatandaan na pwedeng magsabi kung malusog pa ba ang katawan at kung gaano kalayo pa ang maaaring marating ng iyong buhay. At bilang mga Pilipino, may kakaibang kultura tayo ng pag-aalaga, pakikisama, pananampalataya at pagtitiyag na madalas nagiging susi kung bakit marami sa ating mga lolo't lola ang humahaba ang buhay. Sa mga probinsya, karaniwan pa ang mga nakakaabot ng edad 90 pataas dahil sa simpleng pamumuhay, sariwang hangin at mas aktibong araw-araw na routine. Pero hindi lang kultura ang importante, sinasabi rin ng agham na may 6 malinaw na senyales na makikita sa katawan, sa gawi at sa pag-iisip ng isang senior na tumutukoy sa posibilidad ng mas mahabang buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang bawat senyales ng malalim, ipapaliwanag ang siyentipikong dahilan at ibabahagi ang ilang karanasan ng mga Pilipinong senior na nagpapatunay dito. Marami sa mga ito ay maaaring ginagawa mo na, at kung oo, mas mataas ang tsansa, mas humaba ang iyong buhay kesa karaniwang inaasahan. Kung ikaw o ang isang mahal mo ay nasa edad 70 pataas, napakahalaga ng video na ito. Hindi ito para matakot, kundi para malaman kung paano pa mapabuti ang kalusugan at maunawaan na ang pagiging 70, 80 at kahit 90 ay hindi parusa, kundi bagong yugto na pwedeng puno ng lakas, saya at pag-asa. Unang senyales, malakas pa ang iyong grip strength. Isa sa pinakamalakas na indikasyon ng mahabang buhay ayon sa siyensya ay ang grip strength o lakas ng pagkakahawak. Ayon sa mga pag-aaral mula sa British Medical Journal at National Institute on Aging, ang mga taong may malakas na grip strength sa edad 60 pataas ay mas mababa ang tsansa ng biglaang pagkakasakit, pagkahulog at chronic diseases tulad ng heart failure. Bakit? Dahil ang lakas ng kamay ay hindi lang tungkol sa kamay. Ito ay sumasalamin sa lakas ng buong katawan, kabilang ang puso at kalamnan. At kung titingnan natin ang kultura ng mga Pilipino, lalo na ang mga senior sa probinsya, makikita mo kung bakit mas marami sa kanila ang umaabot ng 80 pataas. Halimbawa, ang mga lolo sa Ilocos at Cordillera, kahit edad 75 na, kaya pa ring humawak ng pala, kalaykay o magbuhat ng sako sa bukid. Hindi nila alam, pero araw-araw nilang pinapalakas ang kanilang muscle health na konektado sa longevity.
Isang halimbawa si Lolo Ernesto ng Nueva Ecija, 78 years old. Sa tuwing pumupunta siya ng palengke, kaya pa niyang magbitbit ng dalawang supot ng gulay at bigas nang hindi hinihingal. Nang sinuri ng doktor ang kanyang muscle mass, lumabas na ito ang dahilan kaya bata pa ang kilos niya at mababa ang blood pressure. Ang lakas ng grip at braso niya ay senyales na ang kanyang puso ay gumagana ng maayos at hindi nanghihina. Kung gusto mong malaman kung nasa long life zone ka, subukan mong pisilin ang isang tubig na bote o tingnan kung gaano katagal mong kayang humawak sa isang mabigat na bagay. Kung maganda pa ang kapit, posible pang humaba ang buhay. Basta ipagpatuloy ang light exercises gaya ng paglalakad, pag-angat ng bote na may tubig o pagwalis sa bakuran. Kahit simpleng daily chore sa bahay ay malaking tulong. At tandaan, hindi kailangan maging bodybuilder. Ang mahalaga ay consistent movement na nagpapalakas ng kalamnan. Pangalawang senyales, may malinaw ka pang layunin sa buhay. Isa pang napakalaking salik ng longevity ay purpose o layunin sa buhay. Ayon sa mga pag-aaral mula sa University of Michigan at Japan Health Institute, ang mga taong may malinaw pang dahilan para bumangon sa umaga kahit lampas edad 70 ay may mas matatag na puso, mas mababang stress level at mas mabagal ang cognitive decline. Kung tutuusin, likas sa mga Pilipino ang sense of purpose. Maraming lolo at lola ang patuloy na nabubuhay ng mas mahaba dahil sa pakiramdam na kailangan pa sila ng pamilya. Halimbawa, ang mga lola na nag-aalaga ng apo araw-araw, gumigising sila ng masigla dahil may tungkuling ginagampanan. Ang mga lolo naman na nag-aalaga ng halaman, nag-aayos ng bubong o may misyon pang tapusin ang maliit na negosyo ay mas malusog ayon sa research. Isang magandang halimbawa ay si Lola Virginia, 84 years old mula Samar. Pagkatapos mamatay ng asawa, nagdanas siya ng lungkot at halos hindi na kumain. Pero nang inalagaan niya ang kanyang garden, simple lang, may ampalaya, kamatis at ilang halamang gamot, nakabawi siya. Ayon sa doktor niya, bumaba ang blood pressure, gumanda ang lakas at mas naging alerto ang isip. Dahil may layunin siya, gumanda ang kanyang overall health. Sinasabi ng pag-aaral na kapag ang isang senior ay may malinaw na layunin, mas nagiging aktibo ang utak. May reward hormones na lumalabas tulad ng dopamine na nakakatulong sa mood, focus at energy, kaya marami ang humahaba ang buhay dahil dito.
Kung ikaw ay 70 pataas, itanong mo ito sa sarili mo. Anong dahilan kung bakit ako bumabangon araw-araw? Kahit maliit lang tulad ng pag-aalaga sa pusa, pagdidilig ng halaman, pagdarasal para sa pamilya, o kahit pakikipagkwentuhan sa kapitbahay, lahat yan ay nagbibigay lakas na nakakaapekto sa haba ng buhay. Dahil kapag may layunin, may direksyon. At kapag may direksyon, mas tumitibay ang katawan at kalooban. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong senyales, maganda pa ang bilis ng iyong paglakad. Ayon sa Journal of the American Medical Association, isa sa pinakamalakas na indicator ng longevity ay ang walking speed. Kapag kaya mo pang maglakad ng maayos, hindi mabilis hingalin at hindi nanginginig ang tuhod, ibig sabihin ay maayos pa ang iyong puso, baga at muscle coordination. Sa Pilipinas, halata ang pagkakaiba ng seniors na aktibo sa paglalakad at yung palaging nakaupo lang. Ang mga nakatira sa probinsya, lalo na sa Bicol, Cordillera at Visayas, ay karaniwang mas humahaba ang buhay dahil sa araw-araw na paglalakad, papunta sa tindahan, simbahan, palengke o bahay ng kapitbahay. Ang simpleng paglalakad na 20 to 30 minutes araw-araw ay napakalaking tulong sa longevity. Halimbawa, si Lolo Danilo ng Antique, 81 years old. Araw-araw siyang naglalakad mula bahay papuntang dagat para magmasid ng mga mangingisda at makipagkwentuhan. Sabi ng doktor niya, napakaganda ng blood circulation niya kaya bata pa ang galaw at hindi barado ang ugat. Kaya kahit 81 na, para siyang 65 sa lakas ng katawan. Kapag bumabagal ang paglalakad ng isang senior, madalas ito ay senyales ng maagang pag-weak ng puso, pagkakaroon ng nerve problems o inflammation sa joints. Pero kung maganda pa ang lakad mo, steady, hindi mabilis hingalin at hindi ka agad napapagod, ito ay isa sa pinakamalakas na senyales na maaari ka pang mabuhay ng matagal. Simple lang ang test, maglakad ng isang minuto. Kung kaya mo itong gawin ng hindi hingalin at walang sakit sa tuhod o balakang, nasa long life zone ka. Huwag baliwalain ang simpleng paglalakad dahil ito ay isa sa pinakamabisang natural medicine para sa seniors. Hindi kailangan ng mamahaling equipment, hindi kailangan ng trainer. Isang magandang pares ng tsinelas o sapatos lang, ayos na.
Pang-apat na senyales, malinaw pa ang isip at naaalala ang mahahalagang bagay. Ang cognitive health ay direktang konektado sa longevity. Ayon sa research mula sa Harvard School of Public Health, ang seniors na malinaw pa ang pag-iisip, mahusay pa ang memorya at kayang mag-focus ng maayos ay may mataas na chance of living longer dahil ibig sabihin ay maayos ang daloy ng dugo sa utak at hindi mabilis ang pag-degrade ng brain cells. Sa kulturang Pilipino, malaking tulong ang araw-araw na mental stimulation. Halimbawa, ang mga lolo't lola na mahilig makipagchismisan, na healthy naman, magdasal ng rosaryo, magbingo, magsungka o magkwento ng kasaysayan ng pamilya ay mas aktibo ang utak. Kahit ang simpleng pagbilang ng sukli, pag-alala ng recipe ng sinigang o pakikipagtalo tungkol sa politika, lahat yan ay mental exercise. Isang halimbawa si Lolo Pepe, 79 years old sa Batangas. Kahit may edad na, malinaw pa rin ang isip niya dahil araw-araw siyang nagbabasa ng dyaryo, nanonood ng balita at kinakausap ang mga apo tungkol sa buhay. Ang resulta, mas bata ang kilos, mas alerto at hindi madaling mawala ng focus. Sabi ng doktor niya, ang mental sharpness niya ay nagpapababa ng risk ng demensya. Kung ikaw ay senior, tanungin mo, madali pa ba akong makaalala? Naiintindihan ko pa ba ang mga bagong bagay? Kaya ko pa bang sundan ang usapan kahit mabilis? Kung oo, napakalakas nitong senyales na malusog ang utak mo at maari pang humaba ang buhay. Para mapanatiling matalas ang isip, subukan ang mga gawain tulad ng puzzle, pag-aaral ng bagong dasal, pagsusulat, pagkwento sa mga apo o pag-alala ng menu sa palengke. Ang utak ay parang kalamnan, kapag hindi ginagamit, nanghihina. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang senyales, stable ang emotions at hindi madaling madepress. Ayon sa pag-aaral mula sa Yale School of Medicine, ang emotional stability at resilience o kakayahang makabangon mula sa stress ay napakalaking factor ng longevity. Kapag ang isang senior ay hindi madaling ma-overwhelm, hindi agad sumusuko at marunong magpatawad at magbitiw sa galit, mas tumataas ang buhay. Sa kulturang Pilipino, malaki ang papel ng pananampalataya, pamilya at komunidad. Kapag ang isang senior ay palaging may nakakausap, may natatawagan, may nag-aaya magkape o may kasamang magdasal, bumababa ang risk ng depression at heart disease. Hindi lang ito mental, physical din. Kapag stressed ang tao, tumataas ang cortisol na sumisira sa puso at immune system.
Isang tunay na kwento ay si Lola Sion, 90 years old mula Laguna. Sabi niya, ang sekreto ng mahabang buhay ay huwag magkimkim. Kahit maraming pinagdaanan sa buhay, pagkawala ng asawa, kahirapan, anak na nag-abroad, hindi siya nalugmok sa lungkot. Lagi siyang nakikipagkwentuhan sa kapitbahay at araw-araw siyang nagsisimba. Ayon sa doktor niya, ang tibay ng kanyang puso ay kakaiba para sa edad niya. Hindi dahil perpekto ang buhay niya, kundi dahil marunong siyang mag-let go. Kung ikaw ay 70 pataas at alam mong stable pa ang iyong emosyon, hindi ka madaling magalit, hindi ka nagpapakain sa lungkot, at kaya mong ngumiti kahit may problema, malaki ang posibilidad na humaba pa ang buhay mo. Pang-anim na senyales, may malalapit ka pang kaibigan o kapamilya. Isa sa pinakamalakas at pinakamatibay na predictor ng mahabang buhay ayon mismo sa Harvard Adult Development Study, ang pinakamahabang pag-aaral sa kasaysayan tungkol sa human happiness at longevity, ay malusog at matatag na relasyon. Hindi vitamins, hindi mamahaling gamot, hindi organic na pagkain, at lalo hindi kayamanan. Ang totoong nagpapahaba ng buhay ng mga seniors ay ang pakiramdam na hindi sila nag-iisa. Kapag ang isang tao ay may kausap araw-araw, may nakakasamang kumain, may tumatawag para kumustahin, o kahit may taong naghihintay sa kanya, tumataas ang antas ng kanyang kaligayahan at bumababa ang stress hormones tulad ng cortisol, na kilala ring nagpapabilis ng pagtanda. At sa kultura nating Pilipino, mas lalo itong totoo. Ang bayanihan spirit, ang sabayang pagrorosaryo, ang sama-samang pag-inom ng kape sa sari-sari store, at ang pagdalaw ng mga kapitbahay sa mga matatanda, lahat ito ay natural na social medicine na hindi natin napapansin. Ipinapakita ng research na ang social isolation ay may epekto sa katawan na parang naninigarilyo ka ng 15 sticks kada araw. Pero ang may malapit na kaibigan o kapamilya, para itong shield laban sa sakit. Isipin si Lolo Mario ng Cebu, 88 taong gulang. Kada umaga, may grupo na siyang naghihintay sa may tindahan, nagkukwentuhan, tumatawa, at minsan nag-aalitanta sa paborito nilang basketball team. Kapag minsan hindi siya nakakarating, agad siyang hinahanap. Ang simpleng paghahanap na iyon, yung pakiramdam na mahalaga pa rin ako sa mundo, ay nakapagpapalakas ng kanyang puso. Ayon sa kanyang doktor, mataas ang kanyang immune response, mas mababa ang blood pressure, at mas maganda ang sleep quality kumpara sa mga senior na mag-isa lang sa bahay buong araw. Iyon ang kapangyarihan ng social connection, literal nitong pinapalakas ang katawan. Kaya kung isa kang senior, mainam na tanungin ang sarili. May nakakausap pa ba ako araw-araw? May kaibigan pa ba akong kumakaway sa akin kapag dumaraan ako? May kapamilya pa bang nag-aanyaya sa akin kahit simpleng merienda?
Kung ang sagot ay oo, napakalakas ng senyales na kaya mo pang mabuhay ng mas matagal, mas masaya at mas malusog. Sapagkat, ayon sa siyensya, ang mga taong may matibay na relasyon sa kanilang huling taon ay hindi lang humahaba ang buhay, mas nagiging meaningful pa. Pangwakas na kaisipan. Sa kabuuan, ang haba ng buhay paglampas ng edad 70 ay hindi simpleng usapin ng swerte, lahi o minanang genes. Ayon sa malalaking pag-aaral sa gerontology at longevity science tulad ng Harvard Study on Adult Development, Blue Zones Research at iba pang long-term health studies, may malinaw na siyentipikong ebidensya na ang mga senyales tulad ng lakas ng katawan, bilis ng paglakad, tibay ng memorya, katatagan ng emosyon, layunin sa buhay at malalim na relasyon sa kapwa ay malalakas na tagapagpahiwatig ng haba ng buhay. Hindi ito mga hula, ito ay nakabatay sa dekada-dekadang siyentipikong obserbasyon na paulit-ulit na nagpapatunay na ang aktibong pamumuhay, stable mindset at strong social bonds ay direktang konektado sa longevity. At bilang Pilipino, mas mayroon tayong natural advantage. Maraming pananaliksik ang nagpapakita na ang mga taong may matibay na suporta mula sa pamilya at komunidad ay mas bihirang magkaroon ng depresyon, mas mabilis gumaling mula sa sakit at mas mataas ang tsansang umabot sa edad 90 pataas. Likas sa atin ang pakikipagkwentuhan, sama-samang pagkain, pag-aalaga sa matatanda, pananampalataya at araw-araw na pakikisalamuha, mga ugaling pinatutuyan ng neuroscience na nagpapatibay sa utak, nagpapababa ng stress hormones at nagpapalakas sa immune system. Ngunit ang pinakamahalagang aral, hindi huli ang lahat. Kahit umabot ka man sa edad 75, 80 o maging 95, kayang-kaya pang baguhin ang kalidad ng iyong mga natitirang taon. Napatunayan sa maraming clinical studies na ang simpleng paglalakad 20-30 minutes a day ay nakakapagpababa ng panganib ng stroke, dementia at heart disease. Ang pagkain ng mas maraming gulay, prutas, isda at pagkain na mataas sa antioxidants ay kayang magpababa ng inflammation at magpahaba ng buhay kahit nagsimula ka ng magbago sa late adulthood. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw at pag-iwas sa sobrang pag-aalala ay isa sa pinakamalalakas na proteksyon laban sa chronic illnesses ayon sa research ng American Heart Association. Sa dulo, hindi lamang edad ang sukatan kung gaano pa kahaba ang iyong biyahe. Ang tunay na tanong ay, paano mo ginugugol ang bawat araw? Dahil ipinapakita ng siyensya na ang taong masaya, kumikilos, nagmamahal at may dahilan para magpatuloy, sila ang madalas na tumatagal.
Nawa'y magsilbing inspirasyon at gabay ang 6 na senyales na ito para sa iyo at sa iyong mahal sa buhay. Ang pagiging senior ay hindi katapusan. Ito ay bagong kabanata, bagong lakbayin at bagong pagkakataon para yakapin ang buhay ng may pag-asa, layunin at pagmamahal araw-araw.